Good morning, good morning, mga kasaka. So last day natin sa ating pagtatanim ng mani. Hindi ko na kayo naisama kanina, mga kasaka, kasi maaga kaming pumunta dito. So ipapakita ko sa'yo, si asawa nagtatabon na ng, ano, ng mani dito sa natapos namin. Ayan, nagpakol manen. Napakainit ngayon, mga kasaka. Ang init ng panahon. Kaya maaga kaming pumunta dito kanina. Kasi nga, yung init. Pag maano, naaldawan ka na ko, nagpudot ko tiyempo. Ipapakita ko sa inyo yung last naming ano, yung pagtamnan, mga kasaka. Ito yung view natin ngayong araw na to. Maaliwalas ang panahon ngayon. Mainit. Ang ganda ng ano, ang ganda ng sky. Blue na blue ngayon. Tinatabunan niya agad kasi yung mga manok namin, kakainin yung mani na itinanim namin, kaya tinabunan na agad ni asawa. Sayang kasi pag kinain ng manok. Update ko na lang kayo pag magtanim kami sa kabila. Ayan, tapos na ni asawa doon. Dito na kami, mga kasaka, yung pagtanim namin. Konti na lang yung tatanim namin. Dito na lang. Tapos na ni asawa doon. Update ko na lang kayo, mga kasaka. Hindi ko na kayo isasama sa aming pagtatanim. Update ko na lang kayo pag tapos na namin, mga kasaka. Diyan si asawa. Ang aga pa pero napakainit na, mga kasaka, oh. So, ayan, tapos Naming magtanim ng mani, nandiyan si asawa. Hindi ko na naipakita sa inyo, mga kasaka, kasi na-busy si inday niyo. Pakita ko na lang to. So, ayan. As usual, agpakol manen, di namulaan mi ni lakayen. So, ayan lang yung ganap namin. Last day sa aming pagtatanim ng mani. Thank you so much for watching, guys. Afternoon, good afternoon, mga kasaka. Late na tayong nakapunta dito. Pumunta lang ako dito para manguha ng sitaw, mga kasaka. Tignan natin yung ating baboy. Naku, ang dungis nyo. Di pa kayo nakaligo. <laughs> Ito na sila, oh. Wala kasi si asawa, nandun nag-aararo sa kanyang, ano, kayong ba. Asawa ng pinsan niya kasi magtatanim daw sila ng mais ngayon. Kaya nandun siya. Kaya ako yung nandito sa bukid. Manguha tayo, guys, ng sitaw. May nag-order yung isa naming, ano, kabagis. 1 kilo lang naman, kunti lang. Ilulutuin daw nila sa kantin nila, sa karinderya. Kaya manguha ako ngayon <laughs> ng sitaw. Samahan niyo ako, guys. Ayan, samahan niyo akong mamitas ng sitaw. Mag-harvest tayo ng sitaw. Pati dito, oh, meron bunga sa baba, mga kasaka. Mahal ngayon ng gulay, mga kasaka, oh. Yung kuha is doon sa Vigan, 100 pesos 1 kilo, ha, 1 kilo. Bukas pa kami magha-harvest ng sitaw, kaya lang nag-chat sa akin yung Pangulong Kalihim namin, kaya magha-harvest tayo ngayon. Yung malalaki muna yung kunin natin kasi para bukas yung iba lalaki pa. Pero mahirapan akong mag-harvest.
Manguha ng ano pag naka-video. So, update ko na lang kayo mga kasaka pagtapos ko ng mamitas ng 1 kilo. Ayan, naka-harvest na tayo mga kasaka. Ayan o. 1 kilo ito. Ayan. Thank you so much for watching.